Kamusta mga boss, mga master? Ito po ang dasal 49 days, no? Sa pitong arkangheles. Paano po natin itong gagawin? Ganito po ang ating gagawin. Sa pasimula po, bago po tayo magdasal, tayo po muna mag-aantanda sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Bago po natin bigkasin itong mga orasyon at dasal na ito. Pagkapagantanda po natin, hawak natin ang ating gamit, sabihin po natin, panalangin sa pitong arkangheles, bago ang dasal, isang ama namin, isang sumasampalataya, bago itong orasyon ito. Totoo lang kanina, pinilit itong gawa ng video na binibigkas ko. Kaya nga lang, tingin ko naman, kung bibigkasin ko, hahaba lang ang video. Kaya ito, akin na lang in-screenshot para sa inyo. Para makuha nyo. Totoo lang, naipost ko na to. May post na tayo nito ng isang buong libro. Ngunit hindi ata makita ng ating kasamang, hindi ata makita ni post. Eh, kaya akin ito ginawa ngayon, screenshot ko ngayon at ginawan ko ng video. Ito po ang orasyon ng 49 days sa pitong arkangheles, debosyon. Ito po ang screenshot, yan po. Kayo na po ang bahalang bumasa-basa. Wala lang po mata dahil kung malabo po ang kuha niya, lamang nasa cellphone ko na ang problema. Dahil napakalinaw po dito po sa labas ng bahay ko ginawa yan. Ito po ang video, yan. Yan. Nakalagay naman po dyan, isang ama namin, isang sumasampalataya. At kayo ang bahala. Kayo ang bahala mag-screenshot. Ito po ay gawin nyo ng 49 days. Walang patlang. Bago pagkatapos po ng 49 days, Martes Biyernes na lang. Yan po, ganyan. Okay. Paano mga boss, mga master, God bless. Doon sa nag-request nito, yan, boss, ang iyong hiling. Kung hindi mo makita, susubukan ko ilagay ang link dito sa unahan. Dito sa tagiliran natin, sa taas, yan. Yung link ng buong libro. Kaya nga lang, hindi ko alam kung malinaw din. Hindi ko alam kung sa cellphone ko malabo. O minsan sa cellphone ng ano. Sabi na iba, ayos naman. Sabi na iba, medyo malabo. Ito man, dito po ang link. Okay. God bless po, mahiwagang buhay.